Grabe guys, yung suporta ng mga Pilipino, mga kababayan nating Filipino sa The Hague, Netherlands. Wow, grabe talagang kahit saan papunta si Duterte guys, may Pilipinong nagmamahal sa kanya. Grabe to oh. Grabe, tingnan nyo oh.
Isang bus lang.
Send him back daw. Send him back. Send him back.
Iba-ibang
Grabe.
news company, Reuters, mga local news, nandito sila.
Grabe no, nagpunta talaga sila dito guys. Punta talaga sila. Grabe, hindi ko ma-imagine ganyan pala karami yung OFW sa Netherlands. Akala ko konti lang. Wow! Grabe, alam mo yung nakakaiyak? Grabe. Mm. Mm. Grabe 'no?
Grabe.
Ayan, sunod tayo sa kanila. Pagilid lang na, pagilid.
May Jerry sinalis na.
Grabe 'no?
Tagalog, Bisaya. Sakto ra pre, mo ani sa kay Digong, kay Bisaya diri.
Grabe may mga Amerikano pa talaga, siguro mga asawa 'yan ng mga Pilipino, mga asawa 'yan, eh, mga alam mo yung
Ayan kay Bisaya yan. Sakto ra pod nga sekarang kay Bisaya diri.
nakatira na talaga sila sa Netherlands.
Oh, naway para Cagayan oh. Butuan ni.
Grabe.
Natunga mi Cagayan ug Davao.
Oh, mga taga Cagayan, mga taga Davao.
Daghan. Yeah, ugma or karon lang siguro maabot si VP Sara. So, hindi kay balo o ani diri.
Wow.
Sa mga tao karon.
Dalawang
Doon pa sa dulo.
Ano? Kailangan. Kaya ano ko siya?
Sige, nakita nga namin doon, oh.
Grabe, hindi ko talaga ma-imagine ganyan karami yung mga OFW sa Netherlands.
Yata ito yun. Yung may dalawang sirena. Oo, kanina? Yeah. Ayan na, ayan na, ayan na. Tinan mo to. Tinan mo. Kaya lang, ang bilis eh. Ayan, oh. Ayan yung ano, dalawang.
Sobrang bilis talaga.
Ang bilis niya, ang bilis niya. Tapos, pasensya na, ayan yung dalawa.
Ah, pwede sa, oh, yun nga, baka yun na nga. Kasi may siren din kanina. Natakbuhan kami, baka yun na yun.
Grabe, hinding-hindi ito mararanasan ni Marcos, ni Trillanes, ni kanino man Walde.
WhatsApp ko na lang po.
Kaya talagang alam mo pilit nilang pinapatumba 'no, si PRRD kasi talagang mahal na mahal siya ng taong bayan. Gusto kasi nilang mahalin din. Oo nga, hindi nila ginanyan si PRRD, siguro mahal siya ng taong bayan.
Ito na nga ba, na lang.
Wala, eh, puro kurakot sila, eh.
Grabe 'no, grabe yung tao. Grabe. Nasa entrance talaga sila 'no? Mm. Hmm. Sana lang talaga 'no, matuunan ito ng pansin ni Trump at saka nung ibang mga alam mo yun, grabe talaga yung may balita ngayon, eh, na alam mo yung mga vloggers, yung mga American vloggers na tinatawag talaga yung pansin ni Trump na tulungan si Duterte. Wow! Iba-vlog natin 'yan sa susunod. So guys, grabe hindi talaga 'to matitikman. Hindi talaga 'to matitikman ng kahit na sinong presidente 'no? Talagang sobra yung pagmamahal ng mga tao kasi naranasan talaga, eh. Alam mo yung pagbabago sa panahon ni Duterte kaya grabe. Grabe, sobrang amazing yung suporta, nakakaiyak yung suporta ng mga tao guys. Kung talaga lang may magawa yung mga, alam mo yung sigaw natin para lang maibalik si PRRD dito sa Pilipinas, naku, sisigaw tayong lahat 'no, kaso lang wala, eh. Yung presidente lang talaga, si Marcos lang talaga yung makakapagpabalik diyan kay PRRD. Naku yan, oh, talaga.
Nako, talaga yung si Marcos, guys. Wala na tayong pag-asa dyan. <chuckles> Magdasal na lang talaga tayo.